Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas.
Tina- Tinalikuran na ng dalawang miyembro ng Underground Mass Organization ang kanilang kinabibilangan at tuluyang nagbalik sa pamahalaan sa Barangay Panabog, Paranas, Samar.
Tuloy-tuloy naman ang paghihikayat ng pambansang pulisya sa mga natitirang miyembro ng rebeldeng grupo na sumuko na para sa ikakabuti ng kanilang buhay at mga matamasa nila ang tulong na handog ng gobyerno para sa kanila. Patrolwoman Maureen Kiaki, ibalita mo.
Tuluyan nang winakasan ang pakikibaka at nagbalik loob sa pamahalaan ng dalawang miyembro ng Underground Mass Organization sa himpilan ng second Samar Provincial Mobile Force Company sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng second Samar Provincial Mobile Force Company at eight oh second Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion eight. Ang mga nagbalik loob ay nasa kustodiya ng second Samar P M F C para sa dokumentasyon bago sumailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o Local and Social Integration Program. Samantala, nakatanggap naman sila ng agarang tulong pinansyal mula sa kapulisan. Muling hinumok ng P N P ang iba pang mga miyembro at taga-suporta ng C T Gs na iwaksi ang maling ideolohiya at magbalik loob sa pamahalaan upang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay at mamuhay ng mapayapa.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.